Ito na sa wakas. Uy, thank you Lord. Palipat-lipat ha. Ayan na siya. Ilaw. Ayan siya mga kabraso. Ito yung dulo ng isa niyang ano. Ito naman dito yung pinakadulo rin. Ayan o. Di natin maabot. Yan. Klaro yan. Parang dito pa. Ayan mga kabraso. Ito na. Sobrang laki. Ayan, magandang tanghali mga kabraso. Balik hunting po tayo, hanap buhay. Dayo po tayo ngayon dito sa spot na lagi natin pinupuntahan sa may Daram. Ayan. Kasama ko sa episode si Brad. Kaso lang hindi ko siya makakasama sa paghahunting. Siya maiwan sa bangka at papalaot siya. Mamimingwit. Wala siyang buta. Ngayon tayo lang yung papasok sa spot. Sana lang po ay palarin po tayo, pati na rin si Kuya. Mataas pa yung tubig, pero ano na tayo niyan, pababa. Ayan. Ay, okay. Wala rin siyang pamain, maghahanap pa lang. Ah, oo. <laughs> Wala pala yung ano natin, Armalite. Papasok tayo sa giyera, wala yung armas. <laughs> Naiwan. Ayun. Okay. Bale yung ano namin yan. Oras po natin ay alauna mga kabraso. Magtatagpo kami alas 4. Magpapasundo ulit ako. Malalim pa mga kabraso. Pa tayo dito sa taas nito. Doon yung nahihibasan. Medyo may tubig pa mga kabraso yung loob dito. Pero pahibas na. Sana lang ay palarin. Kadali man lamang. Ayun mga kabraso. Dito agad may natanaw na tayo. Andun sa ilalim. Ayan pa yung tubig. Halaki pa. Ayan, marami siyang bakas dito. Yan yung mga bakas niya. Dito agad pagtawid natin, nakita ko. Yun siya nakapwesto. Nasa gitna. Ayun. Ay, thank you Lord. Kompleto sa sipit. Lalaki. Pailawan natin.
Yan. May tubig-tubig pa. Ay, thank you. Oras natin ay alas 2:22. Palabasin ko agad mga kabraso. Ayan, naririnig natin yung kulog. Kanina pa yan. Kunin ko muna. Sana lang makadagdag pa tayo. Tagaktak yung pawis natin. Mahirap din hanap ng ganito pang may tubig. Ay. Ayun. Ay, thank you Lord. Oops. Nang lalayo. Napaka-season mga kabraso. Alas 3:07 na mga kabraso. Napakaraming bakas dito. Yan. Yan. Dito mga kabraso ay pinagpahingahan to. Pero umangat. Pakalat-kalat yung bakas niya. Sa bahaging to ay napakaraming bakas punta dito. Ay sus. Pinagpahingahan din mga kabraso. Umangat din. Wala din dyan. Saan kaya naroroon? Sana lang madali natin to. Alas 3:07 na.
Mga bakas. 3:11 mga kabraso. Ito na sa wakas. Uy, thank you Lord. Palipat-lipat ha. Ayan na siya. Ilaw. Laki ng pahingahan. Napakarami na niyang ginawang ganito mga kabraso. Ibig sabihin matagal na talaga dito. Sana lang kompleto. Ayun, kompleto. Makisig. Tsaka napaka-season. Okay, palabasin natin. Labas. Labas. Bawal ang reject. Takbo. Patay, polyo. Yun lang mga kabraso. Mahina yung presyo nito. Bagamat malaki siya, yung isa niyang sipit ay maliit oh. Pansin natin. Ano yan sa pamilihan? Polyo, tawagin. Mababa presyo. Bawas. Bagamat ganon, maraming salamat. Grasya yan. Tali agad. Sana makadagdag pa. Malapit nang umano si Brad niyan. Alas 4 usapan namin. Mga kabraso, 3:39 na po. Malapit na tayo sa labasan. Ang lalaki ng bakas doon mga kabraso. Sinusundan-sundan natin. Pawala-wala. Ito. Meron dito. Yan. Sa likod mga kabraso. May natatanaw ako doon. Kabulol-bulol na tayo. Sobrang pagod ko na rin. Ayun. Napakalaki. Tansya ko ang laki. Okay. Sana lang ay season. Ay, thank you Lord. Sana lang bulik ito. Napakalaki. Napakaganda ng pagkalubog. Ito ay malapit sa sapa. Ayan yung sapa oh. Napakalaki nito mga kabraso. Aray ko. Ay, anak ng titing. Hirap pasok. Ay, bulik nga siguro. Oo nga. Bulik nga ito mga kabraso. Napakahaba kasi ng buladas niya. Simula dito, tapos dito. Ilaw. Ayan mga kabraso.
Ayan ay hindi na natin papupormahin mga kabraso. Diyan na mismo natin siya itatali. Kasi maano ito, tatanggalan ko lang to. Ayos mga kabraso. Talagang napakalaki nito. Ito po mga kabraso ay nalinisan na po natin. Dito sa loob ng bakawan mga kabraso, medyo parang madilim na rin. Kasi nga nag-ano yung panahon. Pero di lang makatuloy, kumukulog-kulog kasi kanina umambon. Ito mga kabraso, napakalaki. Ayan, gumamit na tayo ng ilaw mga kabraso. Ayan siya mga kabraso. Ito yung dulo ng isa niyang ano. Ito naman dito yung pinakadulo rin. Ayan o. Di natin maabot. Yan. Klaro yan. Parang dito pa. Ayun. Diyan na natin siya itatali para di na makaporma. Kasi kapag umano pa yan, nahirapan tayo. Tali ko muna mga kabraso. Mamaya na lang papakita natin kung gaano talaga kalaki ito. Tama ang hinala natin mga kabraso. Isang napakalaking bulik. Bulik nga oh. Grabe ang lalaki ng sipit. Napakalaki. Tansya ko parang mas malaki pa to kaysa ngayong nauna nating episode na bulik. Mas malalaki yung sipit niya at saka napaka-season mga kabraso. Hindi lang talaga maano kasi nakalubog siya. Nang inano natin tinatali. Wow, grabe pala yung ano ng mga sipit na yan. Nako. Nahugasan ko sa ilog mga kabraso. Naririnig ko na yung andar ng ano ni Brad, ni Kuya. Papunta na yon sa pinag-usapan naming lugar. Yung pinag-usapan namin ay doon siya mag-aantay sa may barangay. Hindi pa ako nakarating doon. Dito pa tayo lalabas niyan kung saan niya ako hinatid. Sa kabilang pisngi ako. Kanina doon tayo sa kabila, papunta doon. Paikot dito naman, pababa. Ayan mga kabraso. Ito na. Sobrang laki. Kita niyo naman. Napaka-season. Lumabas na tayo. Dito na tayo dumaan sa may sapa. Maganda palang daanan dito sa sapa. Di gaanong maano lalim. Daming isda dito. Kanina dito tayo sa kabilang pisngi niyan nag-uumpisa. Punta doon. Pag palapit na sa dulo, tatawid tayo niyan. Papunta naman dito hanggang sa pagdating dito. Wala na, kapag kaya pa, papunta naman doon sa may barangay. Malawak pa yung ano doon, spot. Doon rin tayo nakakuha ng nakaraan ng bulik. Yung inabot din ako ng tubig nun. Pangatlong episode na ata sa huli.
Ayun si kuya. Doon banda naggarahi. Na ano ko doon. Anihag. Aninag natin doon sa may ano. Nag-aantay na. Pero ngayon lang narinig ko na ngayon lang huminto rin. Sana lang din ay nakayari siya. Tayo mga kabraso ay nakatatlo tayo. Ay, sa wakas. Napakalawak ng hibas mga kabraso. Sobrang layo ni kuya. Halos hindi maabot ng ating camera. <laughs> Yan yung lalakarin natin. Hindi siya yung pwedeng lumapit sa atin kasi hibas. Daming isda dun mga kabraso. Ito kahit dito meron yan. Baka mayroong alimango. Kita-kits na lang dun mga kabraso. Tayo sa bangka mga kabraso. Ito yung huli ni kuya. Ang dami daw butiti. Ayan, may talakitok oh. Sa mga usuos, langbiyaw. Makakapang-ulam na rin. Yung pamain niya ay umang.
Waray ko kagamit.
Ay, di mo nagamit. Naghiros-hiros eh. Ito, okay ito. Ano pa ni? Open nga, paumba. Magandang pamain sa pataw. Sa undak. Undak yung nakayari nito. Pati ito, yung ano lang yung pamain, parang tila lang. Marami daw butiti. <laughs> Ay, pauwi na tayo niya mga kabraso. Alas 4 na. Ups. Ay, sana lang umabot ng trip. Yung na tripod, o na tripod. Wala, ah. Wala. Parang ganun pa rin yung dati, oh. Lamang lang yun ng isang guhit. Pero halos parehas. Ito lang yun, oh. Kunti na lang. Magkaparehas. Mas mabigat yun unti. Oo, parehas. Ayan mga kabraso, kung natatandaan nyo yung timbang nun. Magkaiba sila ng style. Ito, medyo malaki yung sipit. Pero sa katawan, lamang yung katawan nun, yung dati natin. Napakalapad nun.
Lagyan natin ng barikada.
Pira nim nadako?
Ayan yung dalawang yan na hindi pa kalakihan. Kahapon yan, hindi ko na na-vlog, mga kabraso. Naghunting ako.
Amo la.
Di may-ada pa dito kaso, kuan. Alanganin. Isa, kuan. Pulyo. May pulyo. Ito. Ito yung isa dito ay pulyo. Pulyo, pulyo. Ito. Yan, pulyo. Medyo maliit yung isang sipit niya. Eh, ano to, bawas. Bawas price. Ay, umabot lang ng mahigit kalahati. Otso. Ite. Pasok, pasok. Ito yung isa. Medyo okay to. Ito, good size ito at saka ayos. Ito yung pinakauna nating nahuli. Ayun. Halos umabot ng 1 kilo. Di umabot ng 1 kilo.
Awan kuan, kahuna ko man ng mga marangaradi.
Ay. Okay. Hala, hala, hala. Ay, kayo. Kayong mag-away-away. Ito ang barikada.
Kuan kan man subid.
Ito na. Kay, lagyan natin ng mga ano, kay delicates.